Alam niyo kung talagang sino yung nakakasave dito sa bansang Canada. Hindi kasama yung mga pamilya na nandito na kasi iba naman yun eh. Yung mga singles lang na nandito na isa lang, kagaya ko. Yung mga tao na walang mga sasakyan, sila yung may malaking savings dito. Kasi alam niyo, pag umutang ka ng sasakyan, 7 years to pay yan. So, babayaran mo siya. So, pag bago ka pa lang dito, huwag kang munang kumuha ng sasakyan. Mas maganda na mag-bus ka muna or mag-carpool ka kung meron. Kasi malaki talaga yung maiipon mo monthly pag wala kang babayaran na sasakyan. Ako kasi hindi ko na-experience na nagko-commute ako, nag-train ako, nag-bus ako kasi may sasakyan ako. So kaya di ko alam paano gagawin yung pagsakay ng bus dito, pagsakay ng train, <laughs> di ba parang mayaman? <laughs> Kasi may inutang kasi ako na sasakyan. Kaya na-realize ko na pag may sasakyan ka, ang laki ng mawawala sa'yo. Di ba, dalawang beses ka magbayad sa isang buwan sa mortgage ng sasakyan mo, plus kasama niyan ay insurance, monthly yung insurance dito. Hindi kagaya sa Pilipinas, yearly, di ba? Kaya instead na maiipon mo yun, ibabayad mo yan sa sasakyan. Kaya mas maganda, huwag ka munang kumuha pag bago ka pa dito.